Magandang araw, mga manonood. Ang takot sa kanlurang Ukraine ay kumakalat. Mahigit forteng inosenteng buhay ang malupit na kinuha sa maliliit na nayon sa paligid ng Kiev. Walang katao-tao sa mga kalye at tila walang sinuman ang nangangahas na huminga dahil kahit sa loob ng kanilang mga tahanan, maaari pa rin silang bawian ng buhay. Isang salarin ang gumagala sa buong bansa. Walang nakakaalam kung nasaan siya o kung kailan siya susunod na aatake. Ang tanging naririnig ng mga tao ay mga balita na siya ay kumikilos nang walang awa at madalas na nawawala pagkatapos. Kaya naman, binansagan siya ng mga lokal ng isang nakakatakot na pangalan, ang Tagawasak. Ang buong kabisera ay nanginginig sa takot dahil sa malupit na salarin na ito. Nasaan ang mga pulis sa mga oras na ito? Bakit hinahayaan siyang magpatuloy sa kanyang ginagawa? At sino siya? Sa paglubog ng gabi, ang takot ay bumabalot sa buong kabisera. Sa mga nayon, ang mga tao ay nabubuhay sa takot at pangamba. Lagi silang handa para sa isang laban para sa kanilang buhay kung sakaling bumisita ang tagawasak sa kanilang pamilya. Pinatibay ng mga residente ang seguridad ng kanilang mga bahay sa pamamagitan ng paglalagay ng mga rehas sa mga pinto at bintana. Ngunit, hindi ito kailanman sapat. Tinawag ang mga pulis at militar, bumuo ng mga patrol team at patuloy na nag-broadcast ang mga istasyon ng radyo na lumilikha ng tensyon at kaguluhan. Sinumang makasalamuha niya ay hindi nabubuhay para ikwento ang kanilang karanasan. Nagsimula ang kwento sa isang malamig na gabi ng Disyembre. Tahimik na pinasok ng salarin ang bahay ng isang pamilya sa Bratkovichi. Ang pamilya ay mahimbing na natutulog at walang kamalay-malay sa bangungot na malapit nang dumating. Dahan-dahang gumalaw ang salarin at pumasok sa silid tulugan ng mag-asawa. Ilang nakakakilabot na putok ang umalingawngaw at dalawang buhay ang agad na nawala. Sunod, dahan-dahan siyang pumasok sa silid ng mga bata gamit ang kanyang mga kamay para sakalin at kunin ang buhay ng dalawang inosenteng bata. Matapos kunin ang buhay ng apat na tao, hinalughog niya ang bahay. Kinuha ang lahat ng mahahalagang bagay bago sinunog ang bahay. Iniwan ang apat na katawan at ang kanilang tahanan na nilalamon ng apoy. Hindi pa nakakabawi sa pagkabigla ang mga tao. Isang linggo pa lang ang nakalipas, isa na namang pamilya ang naging biktima. Ang pamilyang ito ay pinaslang din at ninakawan.
at sinunog kasama ng kanilang bahay. Nagtayo ng mga checkpoint ang mga pulis sa paligid ng Bratkovichi upang paliitin ang saklaw ng paghahanap. Ngunit hindi natinag ang salarin. Sa halip, mas lalo pa niyang pinaigting ang kanyang kalupitan sa ibang mga nayon at ipinagpatuloy ang kanyang mga krimen. Lahat ng crime scene ay lubhang nakakabagabag. Walang mga testigo at kaunting ebidensya lang ang naiwan. Nag-iwan ang salarin ng matinding takot, pagkawasak at kawalan ng pag-asa sa mga residente ng lugar na hindi alam kung kailan mangyayari ang susunod na pag-atake. Dahil magkakatulad ang mga detalye ng mga kaso, naniniwala ang mga pulis na iisang tao lang ang may pananagutan sa mga ito. Isang malawakang paghahanap ang inilunsad kasama ang libo-libong sundalo at investigador na nagsisiyasat sa lahat ng dako para sa anumang lead. Walang tigil na nagtrabaho ang mga team araw at gabi. Nangongolekta ng impormasyon at sinusundan ang mga lead. Habang hinihikayat ang publiko na iulat ang anumang kahina-hinala. Noong ika katorse ng Abril, isang malaking break sa kaso ang nangyari nang makatanggap ang mga pulis ng isang anonymous na tip. Isang residente na may nanginginig na boses ang tumawag sa istasyon ng radyo at iniulat na ang kanyang kapitbahay ay paalis ng bahay na may dalang baril. Agad na sinimulan ng mga pulis na imbestigahan ang suspek kahit na kulang sa malinaw na ebidensya. Mabilis na bumuo ng isang team ang mga matataas na opisyal para salakayin ang apartment ng suspek. Sa loob ng isang oras, handa na ang isang team ng twenty patrol officers at detective para pasukin ang gusali ng may sukdulang pag-iingat. Lahat ng labasan ay hinarangan. Nalaman nila mula sa mga kapitbahay na ang lalaki ay isang taong mapag-isa, bihirang makipag-usap sa iba at nakatira kasama ang kanyang kasintahan na isang hairdresser na nagngangalang Ana at ang dalawa nitong anak sa apartment. Kumalat ang tensyon habang iniisip ng mga pulis na malapit na nilang harapin ang lalaking pinaniniwalaan nilang ang kilalang salarin na tinatawag na ang tagawasak. Araw ng Pasko ng Pagkabuhay at ang kasintahan ng suspek na si Ana ay dumadalaw sa kanyang ina sa labas ng bayan. Babalik siya sa gabi. Nagpasya ang mga pulis na pasukin ang apartment. Agad itong hinalughog para sa anumang lead. Sa kanilang paghahanap, Napansin nila ang isang set ng speaker na katulad ng ninakaw mula sa bahay ng isang pamilyang pinaslang noong Marso dalawampu't dalawa, nineteen ninety-six sa Bask. Sinabi ni Chief Inspector Sergei Krukov, "Lagi akong may dala-dalang listahan ng mga naiulat na ninakaw na gamit. At ang speaker na ito ay tumutugma sa crime scene sa Bask." Nagsimulang humingi ng identification ang mga pulis at dinala sila ng lalaki sa kanyang aparador. Nang buksan nila ang aparador, mabilis na dinampot ng lalaki ang baril na itinago niya roon, ngunit agad siyang napigilan ng mga pulis. Mabilis na kinuha ng mga opisyal ang baril at kinumpirma na ang baril na hawak niya ay tumutugma sa baril na ninakaw mula sa isang crime scene. Sinuri nila ang kanyang pagkakakilanlan at nalaman na ang lalaki ay si Anatoly Onoprienko, dalawampu't dalawang taong gulang. Ipinanganak noong nineteen fifty-nine sa nayon ng Lasky, Zhytomyr Oblast, Ukraine. Hinalughog ng mga autoridad ang kanyang apartment para sa karagdagang ebidensya. Sa kanilang swerte, ang apartment ay parang mapa ng serye ng mga krimen na naglalaman ng lahat ng ebidensya, mga bagay na ninakaw mula sa mga crime scene at mga gamit na kinuha mula sa iba't ibang bahay sa iba't ibang lugar. Ang pagtuklas na ito ay nagbigay ng kilabot sa mga imbestigador nang mapagtanto nilang maaaring nahuli na nila ang matagal nang pinaghahanap na salarin. Dahil sa kabigatan ng sitwasyon, dinala si Anatoly Onoprienko sa headquarters ng pulisya habang nagpapatuloy ang paghahanap sa kanyang apartment. Gaya ng inaasahan, sa pagtatapos ng araw, natuklasan ng mga imbestigador ang isang kayamanan ng ebidensya na nag-uugnay sa kanya sa mga krimen. Natagpuan nila ang humigit kumulang one hundred twenty-two na bagay na pag-aari ng mga biktima, kabilang ang isang high-powered rifle, isang handgun, at isang shotgun na lahat ay ginamit sa mga krimen. Sa mga oras na ito, ang kasintahan ni Anatoly Onoprienko na si Anna ay bumalik na sa apartment at lubos na nagulat nang malaman ang balita ng kanyang pagkakaaresto. Bagamat sa simula ay hindi siya naniwala, hindi niya maikakaila na ang mga ebidensya ay lalong nagiging kapani-paniwala at maaaring gamitin laban sa kanya. Lagi niyang itinuring si Anatoly bilang isang mabuting kasama, isang mapagkakatiwalaang kasintahan, at isang mapagmahal na amain sa kanyang dalawang anak. Gayunpaman, Habang kinakausap niya ang mga pulis, unti-unting lumabas ang katotohanan. Ang katapusan ng kapalaran ni Anatoly Onoprienko ay dumating habang parami ng parami ang mga ebidensyang natutuklasan ng pulisya laban sa kanya sa pamamagitan ng interogasyon. Sa pagtatanong kay Ana, ikinuwento niya ang mga araw na umaalis siya ng bahay. Minsan ay nawawala ng isa o dalawang araw, at ang mga araw na iyon ay eksaktong tumutugma sa mga petsa ng mga krimen. Ito ay ikinagulat ni Ana. Posible bang ang maliit na lalaking ito, na may pulang buhok, ang siyang malupit na kumitil sa buhay ng mahigit singkwenta katao? At bakit niya ito ginawa? Para sagutin ang mga tanong na ito, babalikan natin ang kanyang nakaraan. Si Anatoly Onoprienko, na may palayaw na Erno Brienko, ay isinilang noong Hulyo dalawampu't lima, nineteen fifty-nine sa isang mundong puno ng pagdurusa. Siya ang bunso sa dalawang magkapatid na lalaki. Ipinanganak sa nayon ng Lasky, Zhytomyr Oblast, Ukraine. Maagang dumating ang trahedya sa buhay ni Anatoly Onoprienko nang sa edad na apat, pumanaw ang kanyang ina dahil sa sakit sa puso. Hindi siya kayang alagaan ng kanyang ama. Kaya ipinadala siya nito para manirahan sa kanyang tiyahin at lolo bago siya ipinasok sa isang ampunan sa Malin. Ang pag-abandona na ito ay nag-iwan ng malalim na sugat sa puso ni Anatoly Onoprienko. Kinasuklaman niya ang kanyang ama dahil sa pag-aalaga nito sa kanyang kapatid habang siya ay ipinamigay. Isinumpa niyang hinding-hindi niya patatawarin ang kanyang ama para sa mahirap na buhay na dinanas niya sa ampunan. Laging binubuli si Anatoly Onoprienko ng mga mas nakakatanda. Kahit na ng kanyang mga guro, may mga pagkakataon pa ngang sinubukan ng mga mas malalaking bata na lunurin si Anatoly Onoprienko sa tubig. Ngunit sa kabutihang palad ay nakaligtas siya. Ang mga masakit na karanasang ito ay nag-iwan ng maraming peklat at puot kay Anatoly Onoprienko. Ang apoy ng galit ay patuloy na naipon. Naramdaman niyang mag-isa, itinakwil, at binubuli. Ang kapaitan at sama ng loob sa kanya ay lalong lumaki na maaaring naging dahilan ng kanyang mga krimen sa hinaharap. Lalo siyang nagtanim ng galit sa konsepto ng pamilya. Ayon kay Anatoly Onoprienko, iyon ang nag-udyok sa kanya na gawan ng masama ang ibang mga magulang, kahit ang mga bata ay kanyang pininsala. Dahil ayaw niyang maging ulila sila tulad niya.
Sa isang panayam, sinabi niya na seventy percent ng mga lumaki sa ampunan ay nagtatapos sa kulungan. Isang napakasakit na katotohanan. Nagsimulang magkaroon ng masasamang gawi si Anatoly Onoprienko sa edad na labing-walo. Paglalasing, mahina sa pag-aaral at hindi maayos na pag-uugali. Sa pagsisikap na baguhin ang kanyang buhay, sumali siya sa militar at sa kasamaang palad, ang pagiging sundalo ay nagising ang masamang bahagi ng kanyang pagkatao. Dito niya natanto na maipapakita niya ang kapangyarihan sa pamamagitan ng mga sandata. Sumali siya sa hukbong dagat at nagtrabaho sa isang barko kung saan siya nagsimulang magnakaw at magpuslit ng mga bagay. Nakahanap pa nga ng pag-ibig at nagpakasal si Anatoly Onoprienko sa barkong iyon. Ngunit, ang kanyang mga iligal na gawain ay mabilis na natuklasan at gaya ng inaasahan, tinanggal siya sa hukbong dagat na naging sanhi ng pagguho ng buhay na kanyang binuo. Nawalan ng lahat ng respeto, ininsulto, hiniwalayan ng asawa na isinama ang mga anak at itinigil ang lahat ng komunikasyon sa kanya. Dahil walang paraan para mabuhay, nagpasya siyang bumalik sa landas ng krimen tulad ng pagnanakaw at karahasan. At ito rin ang tanging bagay na pinaniniwalaan niyang magaling siya. Sa isang insidente ng pagnanakaw noong huling bahagi ng nineteen eighty-nine, sinimulan ni Anatoly Onoprienko ang kanyang serye ng fifty-two kaso ng pagkawala ng buhay. Nakilala ni Anatoly Onoprienko si Sergei Rogozin, isang dating Special Forces, at pareho silang nag-ayang magnakaw sa katahimikan ng gabi. Sinimulan ni Anatoly Onoprienko ang kanyang karera sa krimen sa pamamagitan ng pagpasok sa mga bahay, pagkuha ng mahahalagang ari-arian, at paglalaho ng walang nakakaalam. Kasama ang kanyang kasabwat na si Sergei, gumala sila sa mga probinsya upang maghanap ng mga liblib na bahay, nagsasagawa ng panloloob na hindi namamalayan ng pamilya sa loob hanggang sa huli na ang lahat. Ngunit habang lumalaki ang kanyang pakiramdam ng panganib at kapangyarihan, hanggang sa hindi na makontrol, tumaas din ang kalubhaan ng mga insidente. Hindi na siya kontento sa simpleng pagnanakaw lamang at mabilis na bumaling sa pananakit ng tao. Ginawan niya ng masama ang lahat ng kanyang makita at pagkatapos ay kinukuha ang kanilang mga ari-arian. Dahil sa lantarang pagdami ng mga kaso at biktima, tumakas na ang kanyang kasabwat na si Sergei. Ngunit nagpatuloy pa rin ang mga ginagawang masama ni Anatoly. Noong nineteen eighty-nine, sinimulan ng salarin mula sa Ukraine ang serye ng mga insidente na tumagal hanggang nineteen ninety-six.
Nang siya ay mahuli, inamin niya sa mga autoridad na siya ang may kagagawan sa pagkawala ng buhay ng mahigit singkwenta katao. Karamihan ay grupo ng four of Ipo at minsan ay buong pamilya. Noong Hunyo nineteen eighty-nine, nang matagpuan ang mag-asawang natutulog sa isang Zhiguli sa gilid ng daan sa probinsya ng Dnipropetrovsk, sinaktan sila ni Anatoly at itinago ang kanilang mga labi, kinuha ang lahat ng ari-arian at sinunog ang kanilang sasakyan. Nang tumutol si Sergei, pinagbantaan siya ni Anatoly na kung magsusumbong siya sa pulisya, mapapahamak ang kanyang asawa at anak na babae. At dahil doon, nanahimik na lamang si Sergei. Noong Agosto nineteen eighty-nine, isang mag-asawang Polish ang naging biktima ni Anatoly. Pagkatapos, habang papunta sa Odessa para ibenta ang mga ninakaw na gamit, pininsala niya ang isang pamilya ng lima na pauwi mula sa Crimea, kabilang ang isang onsepeng taong gulang na batang lalaki. Agad pagkatapos, nagpasya si Anatoly na mangibang bansa. Pagkatapos ng maikling panahon sa Greece, lumipat siya sa Munich, Germany. Ngunit ipinadeport pabalik sa kanyang bansa dahil sa paglabag sa batas, dahil sa takot na mahuli. Bumalik si Anatoly sa Europa gamit ang pekeng mga dokumento, ngunit nahuli sa Austria dahil sa pagnanakaw at muling ipinadeport. Noong Oktubre nineteen ninety-five, nagpatuloy si Anatoly sa kanyang mga gawain gamit ang isang Winchester rifle. Sa loob ng mahigit dalawang buwan, tatlong tao ang nawalan ng buhay dahil sa kanya. Noong Disyembre twenty-four, nineteen ninety-five, pinasok ni Anatoly ang bahay ng kanyang dating kaibigan sa isang nayon. Sinaktan ang mag-asawa. Ginamitan niya ng patalim ang six taong gulang na anak na lalaki at ginamit ang unan upang hindi na makahinga ang kanilang tatlong buwang gulang na sanggol. Noong gabi ng Disyembre thirty, nineteen ninety-five, pinasok ni Anatoly ang bahay ng isang batang mag-asawa sa nayon ng Bratkovichi. Binaril sa ulo at dibdib ang lalaki na agad nitong ikinapahinga. Pagkatapos ay sinaktan ng asawang babae at ang kapatid nito. Ang pangalawang kapatid na babae ay nakatakbo sa kusina para magtago, ngunit hindi pa rin nakaligtas. Kinuha niya ang lahat ng mahahalagang bagay, pati na ang mga hikaw at singsing pangkasal na suot ng mga biktima. Nang makarinig ng ingay, tumakbo ang isang kapitbahay at siya rin ay sinaktan hanggang sa pumanaw. Agad-agad matapos ang malagim na pangyayari, nagpadala ang militar ng Ukraine ng isang rehimyento sa lugar para protektahan ang mga residente. Kasabay nito, libo-libong pulis ang pinakilos upang hanapin ang salarin. Gayunpaman, mabilis na lumipat si Anatoly sa ibang lugar at muling gumawa ng mga katulad na insidente. Noong Pebrero twenty-one, nineteen ninety-six, sa Maylin, sinaktan ni Anatoly ang mag-asawang may-ari ng bahay at pagkatapos ay ginamitan ng patalim ang kanilang mga anak. At sila na ang kanyang mga huling biktima. Noong Abril fourteen, nineteen ninety-six, nahuli si Anatoly sa kanyang bahay dahil sa isang tip mula sa isang hindi nagpakilalang tao. Sa paghalughog sa kanyang tirahan, nakuha ng pulisya ang one hundred twenty-two na gamit mula sa mga biktima, kabilang ang mga recorder at maraming jacket ng bata. Ang mga nakakakilala sa kanya ay nabigla at hindi makapaniwala na kaya niyang gawin ang mga ganoong kalunos-lunos na bagay dahil mukha siyang normal at mabait. Ang mga ebidensya mula sa mga kaso, kabilang ang mga larawan ng biktima at ng lugar ng pinangyarihan, ay nakakakilabot taliwas sa normal na anyo ni Anatoly. Sa apartment ni Anatoly, maraming ebidensya ang natagpuan na maaaring magpakulong sa kanya habang buhay. Ngunit kailangan pa rin nila ng pag-amin. Gayunpaman, malinaw na sinabi ng salarin na, na hindi siya magsasalita, tinanggihan ang karapatan sa isang abogado at walang anumang ibinunyag. Hindi handa si Anatoly na tanggapin ang pagkatalo. Iginiit niya na ang mga bagay na nahanap ay hindi sa kanya, kundi sa isang kaibigan. Ngunit sa puntong ito, sino pa ba ang maniniwala sa kanya? Dahil sa kabuuang ninety-nine na volume ng mga litrato, maraming testigo, at one hundred volume ng dokumento at pag-amin ng akusado, agad na iminungkahi ng korte ang parusang kamatayan. Sa simula, iminungkahi ng abogado ni Anatoly na ito ay dahil sa kanyang hindi matatag na kalagayan ng pag-iisip. Ngunit ito ay tinanggihan matapos suriin si Anatoly ng mga psychiatrist at natuklasang wala siyang problema sa pag-iisip. Ang paglilitis na tumagal ng apat na buwan ay nagsimula noong Nobyembre nineteen ninety-eight, kung saan si Anatoly ay nasa loob ng isang bakal na hawla. Ang buong bansa ay nagalit sa kanya at marami ang nagpakita ng kanilang galit at pagkamuhi. Gayunpaman, nanatiling kalmado si Anatoly sa isang kakaibang paraan, hindi nag-react at walang sinabing anuman. Nais niyang magtala ng isang world record para sa bilang ng mga biktima. Inamin niya ang pagkakasala sa fifty-two kaso ng pagkawala ng buhay kabilang ang sampung bata.
Ngunit mariing iginiit na wala siyang pinagsisisihan sa kanyang mga ginawa. Hinatulan si Anatoly ng pinakamataas na parusa sa pamamagitan ng pagbaril, ngunit ang sentensya ay ginawang habambuhay na pagkakakulong dahil sa suspensyon ng parusang kamatayan sa Ukraine. Tungkol naman kay Sergei Rogozin, matapos siyang ituro ni Anatoly bilang kasabwat, siya ay dinakip at hinatulan ng dalawang taong pagkakakulong. Isang kakaibang bagay ang nangyari sa mismong paglilitis. Nagpakita si Anatoly ng pagsuway nang gumuhit siya ng krus sa kanyang noo gamit ang kanyang daliri sa harap ng hukom. Sa huli, ang itinuturing na halimaw ay nanatili ng halos labing pitong taon sa kulungan nang nag-iisa habang nasa kulungan. Palagi siyang tahimik at nagbabasa ng libro, tumatangging magtrabaho at tumatangging makipag-usap paminsan-minsan. Nagbabahagi siya ng mga kakaibang kwento at sinasabing may naririnig siyang mga boses na nag-uudyok sa kanya na gumawa ng masama. Pumanaw si Anatoly dahil sa atake sa puso noong Agosto dalawampu't siyete, twenty thirteen, at sa buong panahon niya sa kulungan, hindi siya kailanman binisita ng kanyang mga kaanak at hindi rin siya binigyan ng burol. Iyan ang naging katapusan ni Anatoly. At dito ko na rin tatapusin ang kwento. Ano ang masasabi ninyo sa kanya? Ano ang inyong mga naiisip tungkol sa kanya? Mangyaring mag-iwan ng komento sa ibaba. Salamat sa panonood hanggang sa huli. Huwag kalimutang i-like ang video. Paalam at hanggang sa muli.